Aklat ng mga Lihim, ang Lihim ng Halloween. Ang Aklat ng mga Lihim, ang Halloween ay ang pagdiriwang ng buhay pagkatapos ng huling kataklismo. Ang katapusan ng Oktubre at unang bahagi ng Nobyembre ay palaging siksik na may simbolikong kahalagahan sa isang nakakagulat na bilang ng mga tradisyon na minana mula sa mga dating panahon. Ang Halloween, ang Festival ng mga Patay, ang Araw ng mga Patay sa Mexico, ang Obon Festival sa Asia, at maraming mga kapistahan ng paggunita sa pagsamba sa mga ninuno sa buong mundo. Sa malayong nakaraan, ang bagong taon ay ginanap kapag ang mundo ay tumawid sa gabi ng Taurid Stream, na kung saan gaganapin ang Halloween ngayon. Ginamit ng kalendaryo ng mga sinaunang tao ang mga bituin kasama ang prusisyon ng Spring Equinox na ginawang 360 araw ang haba ng taon, kasama ang limang malas na araw. Ito ay isang panahon ng malaking pangamba dahil alam nila na ito ay kapag ang lupa ay tinamaan ng isang bagay sa nakaraan mula sa itaas at ito ay nagdulot ng isang malaking sakuna ng kamatayan at pagkawasak. Ang pangamba ay dahil alam nilang ang parehong bagay ay maaaring mangyari muli sa parehong oras ng taon. Nang mangyari ang sakuna, ito ay tagsibol 13,000 taon na ang nakalilipas. At nagkataon lang na ang Halloween ay ang tamang oras sa kasalukuyan at kasabay ng pagsisimula ng taglamig at kilala bilang pag-aani ng taglagas kapag ang mga halaman ay namamatay mula sa lamig ng panahon. Nang mangyari ang kaganapan, pinatay nito ang simula ng tagsibol. Ang huling kaganapang ito ay tinatawag na Younger Dryas Impact Hypothesis. Ito ay isang kometa na nakaapekto sa Laurentide Ice Sheet sa North America at pinatay nito ang mammoth at 172 iba pang malalaking species ng hayop sa buong mundo. Pinawi din nito ang balat ng lupa ng malaking porsyento din ng sangkatauhan. Dito nagmula ang pandaigdigang baha, apoy mula sa langit at napakalawak na mitolohiya at ito ay pinananatili hanggang ngayon bilang takot at kamatayan. Ito ang panahon na nagmarka ng katapusan ng 1,000 taong paghahari, gaya ng nakasulat sa Lucas 21:25 nang ang dakilang tanda ng ang pagtawid ay lumitaw para makita ng lahat ng sangkatauhan, at magaganap kapag ang tatlo atlas ay nanggaling sa likod ng araw. Mag-subscribe at magkakaroon ka ng access sa eksklusibong pananaliksik bersyon 2 sa mga particle ng kometa, pagwawaldas at mga nakaraang sakuna ng nakaraan, o piliin na mag-ambot at makatanggap ng access sa eksklusibong nilalaman ng subscriber, at lumahok sa iyong mga larawan na magpapakita ng mga epekto ng 17 kometa sa Earth. Kung nasiyahan ka sa pagtatanghal na ito at gusto mong bilhan ng kape ang aming mga estudyanteng intern, ito ay lubos na pinahahalagahan. Salamat, Blessika!